Tinapay. Di ba sabi ko sa inyo, sasabihan niyo ako agad pag may paubos na sa inventory natin?
Opo.
Sorry po.
Ilang beses na nangyayari to eh. Sino mo naka-assign mag-check ng inventory kahapon?
Siya.
Siya po.
Ba't, ba't ako ikaw, di ba?
Ikaw!
Oh, nagtuturoan kayo. Hindi ba kayo nag-uusap?
Nag-uusap po.
Di po.
Ano ba talaga? Huwag na nga muna kayong pumasok bukas. Tatawagan ko na lang kayo.
Ma'am, bakit po?
Iisipin ko muna kung i-renew ko pa yung mga kontrata nyo.
Paano to ngayon, bro?
Oh. Eh, eh, hindi ko alam kasi sabi ni ma'am, di ba?
Wala na tayong trabaho bukas?
Tatawag na lang daw siya.
Abay, pre. Malabo yun. Hindi ko kaya maghintay na matagal katulad mo. Anak mayaman ka eh.
Ano na naman kinalaman nun?
Pare, okay lang sa'yo kahit hindi ka sumweldo. Hihingi ka lang ng pera, meron na agad.
Eh, ano ka ba? Hindi ganun yun.
Hindi raw? Hmm, talaga? Tingnan mo nga, oh. Nawalan nga na nga ng trabaho. Napaka-chill mo lang. Sana all.
Oh. Okay ka lang, kuya?
Oh, di na traffic ako sa labas eh. Daming truck.
Ah, baka dahil sa cell tower na ginagawa.
Oo, oh, baka ganun na nga.
Pahinga ka muna.
Ay, Chito, nalabhan ko na nga pala yung uniforme mo, no? Paplansyahin ko na lang para may...
Ay! Ate, hindi na. Kasi hindi na ako papasok eh. Tinanggal na ako sa trabaho.
Ha? Ay, ganun? Okay ka lang ba, kuya? Di bale, may papadeliver ka pa naman eh.
Sabagay. Naku naman, no? Wala na lang ako papadeliver. Dahil di ako nakapagkota ng isang buwan. Wala, suspended na ako.
Grabe naman, sunod-sunod. Okay ka lang ba, kuya?
Di ako okay. Okay? Oh, bakit magkasama kayo?
Eh, inaya ko mag-ahente to si Dennis. Di ba wala na kayong trabaho?
Oo.
Pare, ang solid naman ng bahay niyo. Ang ganda, ang laki. Yaman talaga nila Manaloto, no?
Ah, uh, ay, good luck ah. Galingan nyo.
Teka, anong good luck? Sumama ka na rin. Mag-ahente ka na rin.
Hindi nga ako pwede dyan.
Wala namang mawawala sa'yo, sumama ka na.
Tol, sorry. Di talaga pwede.
Tol, huwag mo nang kulitin. Ano ka ba? Eh kung tumatanggap naman ng allowance sa tatay niya yan, hindi niya kailangan kumita.
Tumatanggap ka pa rin ng allowance hanggang ngayon?
Hindi ah. Hindi.
Hindi raw. Eh patambay-tambay ka na nga lang ngayon eh. Siguro ang laki na ng pera nito sa bangko, no?
Teka nga, Brad.
Bakit?
Wala ka nang pakialam kung may pera man yan sa bangko, ha? Manahimik ka nga dyan.
Brad, huwag mo nang ganong pagpapansin ito. Parang may ano eh.
Ha?
Parang may ikot. Ah, Brad, bawasan mo naman yung pera mo sa bangko tapos mag-avail ka na sa akin ng memorial plan.
Oh. Siya ka din.
Masama pa rin ba ang pakiramdam ni baby?
Ay, opo ma'am. Nagpapahinga lang po sa kwarto.
Oh, si Robert masama rin ang pakiramdam ah. Ba't sumasakit na yung mukha niya?
Hindi nga, tumawag nga eh. Nagpaalam. Malilate daw ng dating dito. Ano kaya nangyari dun? Oh, sino yung dumating?
Ay, sinano po, Erwin.
Ay, nasa ano? Hindi mo inayang kumain.
Ay, may lakad pa po yun.
Ah, uh, nak, nakikwento lang sa amin ni Clarissa.
Pa.
Wala ka na raw sa Instaburger.
Daldal mo talaga eh, no?
Hindi, kwento lang, naikwento lang. Ito naman.
Eh, eh kasi tayo, sabi ng manager ko, pinag-iisipan pa daw kung i-renew pa yung kontrata ko.
Eh, pati daw sa Papa-deliver, nasuspindi ka.
Opo, eh, dahil hindi daw po ako nakakota ng isang buwan. Eh,
Anong balak mo? Uh, bukas, punta ako doon sa grocery. Kung gusto mo, sumama ka doon. Tapos, uh, gusto mo training para maging manager?
Swerte mo, Chito, ah. Instant trabaho, ah.
Eh, ano, bigyan mo na muna ng panggastos yung anak mo habang wala pang trabaho.
Hindi, okay lang, Nay.
Huh?
Meron pa naman po ako pera.
Ano, Pitch? Uh, uwi na ako.
Ah, oo, sige, ingat. O, enjoy kayo, ah. At mag, ano to, magsa-staycation yung mag-asawa.
Ah.
Happy birthday! Pasensya na wala pa kami regalo.
Hindi, ayos lang yon. Hindi ko lang makita si baby, magandang regalo na yun. <laughs> Sige.
Ako meron akong regalo sa'yo.
Ano?
Hindi kita uupakan ngayon.
Thank you.
Apil!
Uh, yan yung list ng mga priority suppliers kung saan i-display natin yung mga produkto nila para makita ng mga customers.
Ah, okay.
Tapos, yan naman yung payroll. Ah, balak pa yan i-adjust ni Sir Pepito para mas maging patas yung benefits tsaka yung sweldo ng mga tao dito.
Ah.
Gets mo na?
Ah, hindi eh. Pa paano ba yan?
Ano ka ba? Madali lang yan.
Hindi kasi may math eh, kaya hindi ko masundan.
Eh?
Saka madugo masyado. Ah, excuse me, C R na ako.
Uy! Manaloto!
Ginagawa mo dito?
Alam mo na, mag-a-apply akong trabaho eh. Kailangan ko eh. Ikaw ba? Mag-a-apply ka din?
Hindi, ah, si tatay hinihintay ko pabalik na yun. Ah, baka ma-interview ka pala nun, ha?
Teka lang. So, ibig sabihin, kayo yung may-ari ng grocery na to?
Kay tatay.
Sana all! Pre, hindi mo na kailangan magtrabaho. O talaga pag anak mayaman, no?
Sige po, salamat po. Tay, tumawag yung manager ko sa Instaburger.
Hmm.
Eh, i-renew pa pala yung kontrata ko dun eh.
Ah, talaga? Naku, congrats!
Hmm.
<laughs> Hindi, paano? Ah, uh, gusto mo pa ba ituloy itong pagmamanage itong grocery?
Di na lang po siguro, tay, para wala na rin masabi na kaya lang ako nagtatrabaho dito dahil sa inyo tong grocery.
May nagsasabi niyan? Bihira. Anak, hindi naman kita kinukuha dahil lang anak kita eh.
Talaga po?
Oo, akala ko lang wala kang gagawin na iba. At saka syempre, eh, grocery natin to, negosyo natin to eh. Gusto ko yung mapagkakatiwalaan. Eh, alam ko namang masipag ka, at saka madali ka matuto. Kaya ako inalok sa'yo yung trabaho.
Hindi nga po.
Oo.
Thank you, tay. Pero tay, okay na siguro yun sa Instaburger. Nag-enjoy naman po ako.
De, sige, <laughs> ikaw bahala.
Tapos, tay, may kausap ako dito kanina eh.
Oh.
Feeling ko, siya yung pwedeng-pwede yung maging manager dito.
Ah, talaga?
Mm.
Sino?
Nako! Nako! Bakit ho?
Ito?
Hindi po, tay. Si Maris po.
Ay, <laughs> thank you.
Thank you.
<laughs>
<laughs>
Anytime, anyone, anyhow. Halika manood at sumigaw. Anywhere in the world, everybody in the house. Click and subscribe now. YouLOL! Click and subscribe now.